Dito sa Taguig. Balita ko, ang may-ari nito ay si Coco Melon. So tara, samahan natin ang kaguluhan doon na nangyayari. Mga franchise, nandito na naman po ako, Jeffrey Antonio Ang, at nag-uulat dito po sa Taguig. Ngayon po ang araw ng opening ng ating pong isang bagong food cart franchisee ng Siomai King na si Coco Melon. Kaya tara, saksihan niyo ako at ating interviewin ang ating bagong ka-franchise. Dito lang yan sa Negosyo Talk. Ang daming tao, ladies and gentlemen, kung mapapansin natin, kakabukas lang ng food cart franchise dito sa kanyang location sa Taguig. Tara, samahan niyo ako. Busy-busy po si Coco Melon sa kakaserve, no? Yan ang tinatawag na hands-on sa negosyo. Halika, didiskarte tayo. Tapala na ng mukha to. Coco Melon! Ay, hello! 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 Coco Melon, talaga kailangan interviewin kita dyan. Tayo papasok. Talagang hindi lang po siya social media personality superstar. Pero sa negosyo, siya po ay superstar din sa ating food cart franchise business concept, which is Siomai King. Isa po siya sa pinakabagong franchisee natin. Coco Melon, bakit mo naisipan pumasok pa sa negosyo kagaya ng ating food cart franchise ng Siomai King?
Kasi bata pa lang ako, talagang pangarap ko na na sana balang araw magkaroon ako ng ganito cart ng Siomai King kasi talagang pangmasa, saka masarap naman talaga. Yung siopaw ng Siomai King is talagang buy one, take one.
Yeah.
Napaisip ko, ha, akala ko isang serve lang, yung pala dalawa talaga. Sana ma-experience nyo to, magkaroon din kayo ng franchise.
Coco Melon, pwede mo bang ipakita sa amin kung ano-ano yung mga variants ng mga napakasarap na Siomai King na yung itinitinda dito sa iyong food cart?
So, ayan, pag-open natin, malalanghap mo agad at
Wow!
ang sarap. <laughs> Amoy pala.
Yar!
Siyempre, ito ang ating Hong Kong siomai.
Ito yung Hong Kong. Wow, Hong Kong.
Bye. At syempre, meron din tayong chicken siomai.
Tapos? Napakasarap niya na chicken, ha?
At syempre, patok na patok and medyo bawas na nga ang ating Japanese siomai. Ayan dyan ang ating best seller. Grabe, sobrang sarap. Kaya itry nyo na ating siomai.
Sa mga hindi po nakakaalam, no, si Siomai King po ay 5 pieces. Advantage ba yung 5 pieces tayo compared sa iba na apat lang?
Sa akin, oo. Sobrang advantage. Kasi syempre, yung parang pag-apat nga, parang nabibitin ka pa. Ano pa kaya pag lima, di ba? Mas sulit. Talaga mas sulit.
Siyempre, anong maipapayo mo sa ating mga suki na bibili at parang gusto nila, parang may panulak pa dyan. No? Ano bang mai-recommend natin?
Siyempre, ano pa ba? Wala na iba kundi ang ating magic. Magic tawag ko dyan eh.
Magic?
Gulaman, hindi pa <laughs> gulaman.
Wow!
Kasi grabe naman talaga ang sarap nito.
Wow!
Talagang mapupuna ng iyong pagka-uhaw.
Pero I heard na nagkaroon na rin po kayo ng soft opening. How true ang chika na nag-soft opening na kayo?
Nag-soft opening kami nung Monday. Bali, 2 days kami nag-soft opening bago itong grand opening.
Yeah.
So, grabe natuwa ako kasi yung sa soft opening pa rin namin, 2 araw lang yan, parang almost 10,000 na agad yung sales namin.
Wow!
Diba?
Grabe, 2 araw pa lang.
Soft opening pa lang yon. Tapos halos 10,000 na yung sales nila. Wow! Cocomelon, bukod sa siomai ng Siomai King na iyong tinitinda dito, ano pa bang ibang masarap na pagkain na pwede namin bilhin dito?
Siyempre, ano, Siopao the King! Hindi lang yan, ito pa ang ating siopao. What? Talaga. Itong siopao natin is buy one, take one. Grabe. At hindi lang yan, ang dami niyang variants.
Yeah. Meron tayong chicken, meron tayong combi, asado, bola-bola.
Combi.
So lahat ng limang variants po, buy one, take one. Pwede mo bang ipakita kung ano ang laman ng iyong freezer?
And pag-open na.
Wow! Oh, ang daming stock!
Siyempre, meron tayong bottled water. Ayan, may siopao.
Wow!
Meron din tayong siomai.
Yan! Importante ba na marami po tayong stock para sa ating mga paninda?
Sa akin po, yun po yung pinaka-importante or importanteng importante. Kasi syempre, hindi mo alam kung kailan dadagsa yung mga tao or kung sino yung mga bibili sa'yo. So, kailangan talaga lagi kang handa at laging puno ang inyong ref. Sa team ng House of Franchise, maraming maraming salamat po. And syempre, sa lahat po na pumunta ngayong araw na to sa ating grand opening, maraming maraming salamat po. At ini-invite ko po kayo pumunta dito sa ating <laughs> Siomai King. Ayan, dito lang yan sa may Magsaysay Road, Barangay South Signal Village, Taguig. Ayan, syempre pag nandito po ako, pwede po tayo mag-picture, mag-TikTok. Visit lang tayo dito.
Muli na naman nating nasaksihan ang isang pagbubukas ng ating bagong branch ng Siomai King Food Cart. Kaya sa susunod, samahan niyo po ako muli para makilala natin ang iba-iba pang mga franchisee na nagbukas ng kanilang negosyo. Dito lang yan sa Negosyo Talk!